Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik na update sa istorya nila Kuya Roel at ng dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakatadhana nga na magkita si Kuya Roel and Miss Reychelle noong araw na iyon. At in-interview muna ni KALINGAP RAB si Kuya Roel habang wala pa si Miss Reychelle. Kinamusta niya si Kuya Roel at nalaman niya na okay naman daw si Kuya Roel kahit kakagaling lamang nito sa sakit. Tinanong naman ni KALINGAP RAB kung kamusta sila ni Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel ay okay lang daw sila at syempre yung connection naman nila ay getting to know each other pa din and nakakausap na daw nila yung isa't isa at nag-update sila. Sabi din naman ni Kuya Roel dito ay gusto niya daw i-address ang mga nagbabash kay Miss Reychelle sapagkat sobra-sobra daw talaga ang pangbabash kay Miss Reychelle at lalo na't hindi ito tama sapagkat wala pa sa tamang edad si Miss Reychelle. Sabi pa nga ni Kuya Roel ay nais niya daw talagang gumawa ng mga malalaking aksyon na kapag hindi pa ito nahinto. Then nagtanong naman si Kuya Rab kung ano daw ba ang status nila ni Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel ay sa ngayon daw ay getting to know each other pa rin daw. Kinikilala nila ang isa't isa, yung mga ugali at yung mga pamilya nila, kung ano yung status nito at kung ano yung magandang koneksyon para sa isa't isa. Talagang kinikilala pa lang daw nila yung isa't isa. Sabi naman ni KALINGAP RAB ay, Roel, sino mas swerte ba sa inyo ni Reychelle? Sabi naman ni Kuya Roel ay, actually po parehas po kami kasi may benefits po yung isa't isa sa amin. Dahil po sa kanya ay natutulungan din po ako sa YouTube, pati rin po siya, at dahil din po sa kanya ay natutulungan din niya po ako. Kumbaga po nagtutulungan po kaming dalawa at napakalaking tulong po ng dalawa para sa amin sa isa't isa. Kasi napapasaya din po namin yung isa't isa, ganun po. Basta parehas lang po.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman nito ay umupo na sila sa mesa sapagkat balak na talaga nilang antayin si Miss Reychelle. Ngunit nagtaka sila sapagkat isang oras na ang nakakaraan tsaka lamang dumating si Miss Reychelle. Grabe ang pag-aantay ni Kuya Roel sa kanya. At isa pa sa nakakagulat ay noong pagdating ni Miss Reychelle ay may kasama siyang ibang lalaki. Bumungad naman si Kuya Arjun doon at pinakilala kaagad ni Miss Reychelle ang lalaki na kasama niya. Ito daw ay kanyang best friend. Papasok pa lang sila Miss Reychelle ay talagang parang umiinot na ang tensyon sa pagitan ng dalawa, sapagkat mukhang hindi na natutuwa si Kuya Roel at biglang nag-iba ang mood nito. Kanina ay excited pa siyang makita si Miss Reychelle, ngunit nang dumating ito ay parang biglang napakunot ang noo at nawala sa mood si Kuya Roel. Pinakilala din ni Miss Reychelle ang lalaki na best friend niya kay Kuya Rab. Pagkatapos nito ay umupo na sila. At pagkaupo doon nila Miss Reychelle ay sabi ni Kuya Roel ay, "Bakit ngayon? Bakit ngayon ka lang? Grabe kayo yung mga missed calls ko sa'yo. Alam mo ba na nagpa-load pa ako para lang ma-chat kita at matawagan kita kasi hindi ka sumasagot sa messenger eh. Kaya nagpa-load pa ako para matawagan talaga kita. Bakit ganun?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, "Eh kasi kasama ko yung best friend ko pati si Trixie. Nasa tricycle kasi baka hindi ko lang narinig. Tapos habang nakasakay kasi kami doon ay nagkikwentuhan din kami sa project namin. Sorry kasi hindi ko napansin eh." Kahit nagsorry si Miss Reychelle ay walang-wala pa din talaga sa mood si Kuya Roel. At inalok din ni Kalingap Rab si Kuya Roel na kumain na sila at kumain na si Kuya Roel muli. Ngunit nag-reply lang si Kuya Roel na sila na lang daw kasi wala na siyang gana.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe na nga ang tensyon sa pagitan ng dalawa at kitang-kita na talagang hindi na okay si Kuya Roel. Kitang-kita din na talaga namang nagsiselos si Kuya Roel sa pinakilala ni Miss Reychelle na best friend niya. Paano kasi si Kuya Roel ay talagang nag-antay ng napakatagal na oras. Tapos pagdating ni Kuya Reychelle ay makikita niya lamang na may kasama itong lalaki pati si Trixie. Kaya naman siguro nalungkot si Kuya Roel. Pagtapos naman ito ay nagpaalam ang best friend ni Miss Reychelle na kung pwede ay umalis na. Ngunit pinigilan ito ni Kalingap Rab. Pinigilan ni Kalingap Rab ang best friend ni Miss Reychelle na umalis sapagkat sabay-sabay na lang daw sila uuwi. Tinanong niya naman ang lalaki na best friend ni Miss Reychelle at sinabing, "Bro, bakit gusto mo nang umuwi?" Nag-reply naman ang best friend ni Miss Reychelle at sinabing, "Parang grabe na rin po kasi ang intense na po dito ng environment, parang sobrang intense na ng mga nangyayari." Natawa naman si Kalingap Rab at sinabing, "Okay lang yan, may mga misunderstanding lang and alam ko naman na talagang babalik din yung dalawang yan at magbabati din."
Uy, andyan na pala sila Reychelle, oh.
Long time no see.
Uy!
Ano, oh, sino yung gwapong kasama mo?
Best friend ko.
Ay, hello.
Si Patrick.
Si Patrick.
Patrick.
Artistahin na.
Ay, hindi naman.
Patrick si Arjun. Arjun si Patrick.
Oo. Kaibigan ko ni Reychelle. Mm. Katulad din rin ako, kaibigan niya.
Oy, Reychelle, ano na? Kumusta?
Okay lang. Kayo po.
Si ano, si King of the Night to ah.
Ay, di mo.
King of the Night, Trixie.
Hello.
Tara po na kayo.
Hi, Kuya Rab.
Pero,
Kain kayo pizza. Let's go. Wala kayo.
Hi. Si Patrick nga pala, best friend ko.
Roel.
Patrick si Roel. Roel si Patrick.
Kaya pala hindi ka sumasagot. Nakailang tawag ako.
Oh, nagtawag ko?
Pakicheck nga. Kanina pa ako tumatawag sa'yo.
Hello, di ko napansin. Kasi nagbabiyahe kami.
Andun pa ako sa bahay.
Kasi nga nagbabiyahe kami.
Kanina pa nga ako nagchat-chat, hindi pa tayo papunta dito. Tumatawag ba ako, nagpa-load pa ako kanina para tawagan ka? Kasi yung messenger mo out of coverage.
Nasa tricycle kami kanina.
Di, sino nagsundo sa'yo kanina?
Siyempre, maingay. Di ko mapapansin.
Sino kasama mo? Si, ano, si...
Silang dalawa, si Trixie tsaka si
Ano mo si King of the Night?
best friend ko po.
Hindi. <laughs> Nag-ano lang, nag-uusap lang. Best friend mo.
Best friend ko po.
Mm.
Ano to eh, supporter to eh. Nanonood to nung mga video natin.
Opo, lagi ko nanonood.
Ah, ba't kasama mo siya ngayon dito?
Ah, naggawa po kami ng project namin.
Ah, okay. So kayo yung magkagrupo?
Opo.
Grabe. Di ba insan kanina pa tayo dito? Nakailang pizza na tayo.
Kanina pa kayo, Kuya Rab?
Tingnan mo.
Oo, medyo kanina. Medyo kanina. Pero okay lang yun. Kain na kayo. Kain na. Chill, chill, relax lang tayo. <laughs>
Ayan. Nag-away talaga sila eh.
Tanungin mo.
Ate Reychelle, Kuya Roel. Nag-away ba kayo? Ano bang problema? Ano bang problema?
Hindi yan nag-aaway.
Ah, baka
Oh.
ito ba?
Ah, bro. Trixie. Asan yung plato ni Trixie? Ano, Reychelle, kumusta?
Okay lang po.
Hmm?
Okay naman po.
Tuloy-tuloy.
Kumusta naman yung ano, yung channel mo, Reychelle?
Hindi pa po siya okay.
Hmm?
Hindi pa okay yung channel.
Ah, hindi na.
Hindi pa okay.
Hindi pa okay. Patulong ka kay ano? Patulong ka kay Insan.
Busy naman po siya.
Busy? Sa tingin ko naman may ano, maintindihan naman niya pag ano, kapag mag ano ka lang, sabi sa kanya. Ayos lang kayo. <laughs> Ayos lang, Insan.
Okay lang.
Medyo na ano si Insan ah. Okay lang yan. Kanina pa kasi yan nag ano, anong tawag.
Kanina pa po ba?
Kanina pa.
Hindi ko kasi napapansin.
Hmm?
Kasi ang ingay nung tricycle. Tsaka nagkukwentuhan din kami about dun sa project namin.
Ah. Kanina pa yan ano ay excited kang makita. Kain na kayo. Kain na kayo.
Kaya mo. Gusto mo tubig?
Salamat. Salamat.
Sana all my best.
Okay. Ikaw, Insan, kumain ka na?
Huwag na insan, wala na akong gaana. Kanina pa tayo dito. Ilang ano naubos natin.
Reychelle, okay lang ba? Umalis na ako?
Hindi, mamaya na. Mamaya.
Ganun ba?
Sabay-sabay na tayo. Bakit, nahiya ka?
Sige, kuya. Uy,
Ha?
masyado nang intense.
<laughs> Hindi, okay lang yan. Ano lang yan. Kunting misunderstanding lang. Magiging okay din yan dalawang yan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-intense na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!